Hello guys. Ang ganda ng mga bulaklak guys. Mga bulaklak dito sa park. Ayan, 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 yan, yan. Yan, maganda. Ay, hindi ko alam kung ano tawag niyan guys. Malapad yung dahon niya. Ang lapad. Dito kami sa park ni Lola guys. Maliit na park dito guys. Malapit sa amin. Maganda siya. Ang daming naglalaro mga bata. Ayan. Yan, may fountain pa doon guys. Ito guys. Flowers, red flowers. Ang ganda. Ay, ito, ito, ito. Gumamela, gumamela. Ayan, gumamela. Ang ganda niya guys. Eh. Oh. Gumamela. Kahit saan pala, may gumamela. Kala ko sa Pilas lang ang may gumamela. Dito pala sa Hong Kong may gumamela din. Oh. Ang taba niya guys, oh. Tingnan nyo guys yung mga dahon niya guys, ang tataba niya. Oh, ang ganda. Maganda. Ay. Yan, iniwan ko si Lola doon guys, saglit. Mag-video muna ako dito lang para may mai-upload ako sa YouTube lang. Ay. Yan guys. Pinaandar na nila guys ang ano, fountain guys. Oh, ang ganda guys. Oh, tingnan nyo guys. Ganda niya guys. Oh. Yan, ang ganda. So that's all for today's vlog guys. Thank you for watching. Bye-bye.